Tada! Ito ulit si Ruth Ilongga guys, and welcome ulit sa aking channel. Bali sa today's video po tayo ay pupunta ng telahan. Yes, pupunta tayo ng nagbebenta ng mga tela, textile business sa Taytay, Iloilo City. Yan guys, itong store na ito, napakalawak to guys. Actually, yung ibang corner dyan, hindi ko na yan pinuntahan. <laughs> Bumili ako ng ano, tela dito for school uniform. Dito kasi yung pinakamurang ano, presyo ng mga tela. Mura lang yung benta nila ng mga tela nila dito at saka good quality din yung mga tela nila. Tapos, ayan na nga, ito nandito tayo ngayon sa first floor. So, lahat ng klase ng telang hinahanap ninyo, um, either gown, sa wedding, sa um, all kinds ng inyong mga event, ayan, pwedeng, pwede dito talaga, mahahanap nyo talaga. Dito din ako bumibili ng ano guys, yung telang ginagamit ko sa mga venue, dito ko rin binibili. Yung Gina Cloth ang tawag doon. Tapos dito na rin ako bumili ng school uniform ng anak ko ng isa para sinama, sinama ko na, sinabay ko na. <clears throat> Pasensya na sa boses ni host at medyo paos na may trangkaso. <laughs> Ayan na guys, so nandito tayo ngayon. Ito yata sa second floor na ito. Sa second floor na siya. So sa sec, kung ano nakita mo sa first floor kadami, ito sa second floor, ang dami-dami din. Daming pagpipilian.
Ayan guys, ang gaganda ng mga colors. Dito yun na yan sa second floor. Nandito yung mga, mostly sa second floor, uh, may mga design na tela for punda, yung mga pillows, mga pillows na nilalagay, yan. Uniforms, na mga printed, na checkered, ganun, ganun, mga camouflage for army uniform, mga ganyan. And ang dami, ang dami-dami guys. Sa baba kasi, mostly doon yung mga mamahalin pa talaga na mga tela nandun sa baba. Yung may mga pang-gown, may mga pang nightgown, ganun, may mga crystal-crystal, ganyan, nandun sa baba. And then sa taas, dito yung parang ano lang siya, mga other choices ng tela na may design. And then extension nito guys, katabi ng second floor, may ano doon, nagbebenta sila ng costumes. Kung like may mga D I Y kang mga, syempre ngayon uso party ng mga like Hawaiian, ganyan, or masquerade, masquerade. So meron silang props or like mask na nilalagay sa mata, ganyan, masquerade, yan. Meron doon na nagbebenta sila. Sa Hawaiian may mga skirt sila for Hawaiian na binebenta, mga ganon. So, so marami kayong pagpipilian. Laki ng store na to. Um, actually, isa lang silang may-ari nito. Ay, isa lang yung store nito, Taylai slash or yung tawag nito dati yung name nila, Fashion Way, ayan. Fashion Way um, slash Taylai. Para kasi pa, parang karugtong silang dalawa. Isang store lang siya. Pero yung sineseparate lang talaga yung lahat ng tela dito. Dun sa kabila yung mga like pins, mga needles, ganun. Pantahi, yun. Mga pantahi, pang mga D I Y craft mo, doon mo makikita. Hindi na ako nag-video doon kasi wala naman ako may binili. <laughs> Dito lang ako sa telahan.
Ito mostly nakikita ko in tela na ito sa mga santos. Santo. <laughs> Or Indian, mga parang mga 'di ba, mga ganyang mga kasuotan. Yung costume ganyan. Pero maganda din siya. Makapal yung tela niya eh, kaya mainit siyang isuot, feeling ko lang. Pero may mga gagagandang tela talaga pang nightgown, gano'n, yung parang magagaan lang siya. Nandun sa baba. Second floor ito eh. So, umikot lang tayo dito. Inikot ko lang kayo, pero sa baba lang ako bumili. Ay, hindi. Dito pala galing yung ano, white na, white na tela for uniform. Dito pala siya kinuha. Naunahan na ako kasi dito pagpasok mo, may mag-e-entertain na sa iyo na staff. Bali, nakapila kayo before kayo pumasok sa telahan. Aantayin nyo may lalapit sa inyong staff na i-assist kayo kasi isang customer, isang assistant. So, siya yung susunod-sunod sa'yo yan dyan kung ano saan ka pupunta. <laughs> Oo, tapos mo, then, ayun, ika-counter na niya yung in-order mo, then balik na naman siya dun sa line, kukuha naman siya isang customer. Yun, para organized siya. Pero pag nagmamadali ka, wag ka na lang dito bumili. <laughs> Ang dami dito guys tao. Ang line dito ay ang haba-haba. So, hindi to siya pwede sa nagmamadali, na nagra-rush na kay, kailangan mo mabilis na umuwi. No, do, kung gusto mo nagmamadali ka, doon ka sa ibang store, along, ano lang, along that way na may, may mga ano na siya, walang, walang masyadong tao. Maliit lang na parang mga naka-display na mga tela doon. Mabilisan lang din ang service kasi ikaw, ikaw lang naman ang bibili doon. Pag kailangan mo na ng mga isa, isang metro or mabilisan na transaksyon. Dito kasi guys, uh, mag-aantay ka pa ng staff, kung sino mag-a-assist sa'yo, ang haba ng, ng, ng pila bago ka umabot dun sa loob. And pagdating mo din sa counter, pagbayad mo, ayan, matagal din ang intay mo. <laughs> Ang daming tao dun guys. Kasi ano na din siya eh, parang one-stop shop na rin yan dito sa store na ito. Para siyang mall na rin. Hindi naman mall, isang building, ayun. First floor, second floor. Eh, hindi ko lang alam kung may mga third floor yan, hindi ko pa na-try. <laughs> Ang alam ko lang second floor, first floor. Pero malawak siya guys. Dami-daming tela talaga.
Hayan, and ayun na, end na ito. Nagpipila na tayo at magbabayad at tayo uwi na. Thank you so much everyone for watching and see you next time sa aking YouTube channel. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.